Welcome to my vlog, Igkasi Kapobreng Mamanaay. Please follow, like, and share. Likes and subscribe na for more videos. Handa na ba ang lahat? Let's go mga kapobre.
Let's go!
Unang sisid mga ikasi ko, kapobreng mamanaay. Medyo malabo ang dagat mga ikasi. Pero tuloy pa rin ang laban.
Nice.
Ayun, boy na mano, tiki, ayun, nakaiwas, sayang. Pero susundan natin yan.
Oh, wow!
Agoy, kuha kang tiki ka. Kaya pala nakaiwas kasi the place hindi napuruhan.
Oh my God.
Pero to, sa second shot niya, hindi hindi na makakawala yan.
So nice.
Dahil gitnang gitna. Dito sa second dive natin, mayroon tayong natanaw, isang barakuda.
Wow.
Ayun oh. Mailap talaga. Ayaw magpalapit. Ibig sabihin, ayaw talagang magpahuli. Kaya shout out dyan. Pag ayaw, wag mo talagang pilitin dahil masisira ang buhay mo.
Okay.
Kaya maghanap lang tayo ng iba, yung para sa atin talaga.
Good job.
Ayun, mayroon akong natanaw.
So nice.
Ang tanong, para sa atin kaya? Agoy, hindi nakuha. Ang galing umilag. Siguro naturuan. Pero okay lang yon, maghanap lang tayo ng iba.
So nice.
Ayun oh, may pulang-pula.
Wow.
Agoy, nakailag. Pero siyempre, susundan natin yan. Agoy, kuha kang bisugo ka.
Oh, wow.
So nice.
Kaya pala nakailag kasi sobrang ibabaw ang panama niya. Pero sa second shot, sapul na sapul. Siguradong sabaw.
Perfect!